Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Mapayapang gabi sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayong gabi sa ating T V U P Live sa Facebook at syempre sa YouTube at syempre sa Signal one oh one. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin syempre walang iba ang ating Abogada de Campanilla, Attorney Peegee Galang. Magandang magandang gabi.
Hi, good evening rin. Hello po sa lahat na nanonood sa amin sa mga sinabi ni Maring Yao.
Ayan, mapayapa.
Oo. Naku, mapayapa ba talaga?
<laughs> Mapayapa at saka ano yun, yung uh, syempre malapit na magpasko, no?
<laughs> Parang
Dapat naman talaga mapayapa. Dapat uh, yung ating uh, pag-iisip ay nasa tama.
Let's hope. Um, we will pray for that.
We will pray for that.
I mean, medyo sa kalagayan ngayon natin, eh sana, sana.
Correct. Mm-mm.
Oo.
Uy, alam mo, may tatanungin ako sa'yo.
Ano?
I do not know if you know um, Charlie Kirk.
Yes, I've heard of, actually, I've, I've heard of him only because pinatay siya.
Ah, okay. So, hindi mo siya talaga masyadong kilala.
Pero hindi ko talaga siya, hindi ko talaga siya, ma- na, nakilala ko lang siya nung siya'y wala na.
Oo. Ah, okay.
Oo.
Charlie Kirk is actually very material in the uh, campaign of uh, President Trump.
Yeah, I I realized that, oo.
Yan, oo.
Nagkakagulo rin ngayon doon dahil sa pagkamatay niya.
Oo, pero honestly, ako kasi, follower niya ako.
Ah, talaga?
Oo, fina-follow ko siya. Ah, natutuwa ako sa kanya kasi, um, well, being a Christian myself, syempre siya rin ay isang Kristiyano.
Mhm. Mm.
At saka magaling siya magdebate, mare.
Actually, ayun ang, ah, ah, actually yun ang na I did nung nala nung nangyari.
Ang galing niya, attorney. Napanood mo ba minsan nung nag-debate siya?
Actually, na pinanood ko yung isa, yung isa kung saan, ah, kasi nga na, na, na-curious ako eh, sino ba 'to?
Oo. Mm-mm. Sino siya?
Oo, tapos so parang um whether you be you are uh, agree with him or not, totoo ka dyan.
Oo.
Nabilib ako sa kanya kasi ang tapang niyang makipagdebate.
Ang galing niya magdebate.
Mag-isa lang siya, nakaupo, tapos kahit anong tanungin mo sa kanya.
Yes! At ang dami niyang mga followers, yung iba haters.
Mm. Oh, eh, well, ganun talaga in a democratic country, di ba? I mean, if you are going to express yung mga mga saloobin mo, eh handa ka rin dapat may bumatikos sa'yo, di ba?
Mm-mm. Mm.
Na na hindi kayo mag-aaway.
Mm.
At saka in, in, in whether or not you believe in or naniniwala ka sa mga sinasabi ni Charlie Kirk or any Christian for that matter, 'di ba?
Mm.
Eh maganda yung, yung debating mapayapa, which is what they which is what Charlie Kirk actually, in fairness to him, ah, yun ang yun ang kanyang um, ah, metodolohiya kumbaga.
Correct. Yes. Oo. Pero ito lang po ang masasabi ko sa inyo mga giliw naming tagapanood.
Mm. Mm. Mm.
Isa lang siguro ang dapat natin matutunan mula doon sa story ni Charlie Kirk dahil kahit ano ang ah, gusto mong sabihin, sabihin mo lang na sabihin.
Mm.
Pero hindi dapat nagre-resulta sa violence.
Ay, lagi naman. Wag, wag, wag na wag.
Oo, kasi yung nangyari sa kanya, may hate eh, may violence, no? So kahit na kaninong ah, partido, kahit na ano pang mangyari, pwede kayo mag-disagree on certain things, pero hindi hindi to the extent na papatay ka.
Di ba yung laging, yung laging ang,
Yon. Dapat we are always uh, we are always on the same page na we will always disagree on certain issues.
ah, actually, oh, tot- yun ang ano ng freedom of speech, eh, yung parang, I may not agree with you, but I will fight to the death for you to be able to say what you're going to say.
Mm, 'di ba? Yeah. But anyway, meron akong debate naman kay direct doon sa sinabi niya that uh, Kirk says that women shouldn't vote. Um, hindi ko, alam ko hindi niya sinabi yun eh.
Sinabi ba niya yon?
Pero ang pagkakaalam ko na narinig kong sinabi niya is that ang babae dapat talaga ay ah, binibigay sa kanya yung pinakamataas na pagmamahal. Dahil nung minsan nga natanong siya ng mga young, young ah, ito itatanong ko rin sa iyo ito ha, dahil may konting legal aspect to eh.
Mm. Y- ano ko, oh, sige.
Kasi, syempre sa Amerika, liberal na sila dun eh.
Ah.
Kumbaga pag nagde-date tayo, ang bayad, hati.
Ah, oh, hati.
Oo. Sabi, well, ang sabi ni Kirk, hindi.
Dutch.
Dapat, babae, ikaw ang nanlilibre no matter what. Ikaw dapat ang nagsusuporta sa mga babae. Hindi mo sila bibigyan ng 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 uh, burden on that. So, ikaw ba, bilang ikaw ay ditong abogado at saka dito na rin na, syempre, dito tayo namulat, di ba?
Ah. Ah.
Ano ba ang dapat? Pagka ba babaeng nililigawan mo, ligaw pa lang ha, dapat ba hati na kayo sa bill?
Alam mo, depende. Kung ako, that's a personal thing eh. Pero, pero siguro kung ako, kung gusto ko na naman siya kahit na hindi kami, hindi niya ako.
Oo.
<laughs> Oo, di ba?
Really?
Kasi may, minsan may manliligaw sa'yo, parang gusto mo naman siya eh.
Oo.
So parang, pero kung talagang nililigawan kayong tagilid pa, parang nililigaw, yung tunay na ligaw, eh siguro maganda siya muna <laughs> magbayad.
Oo, oo, oo. Hindi ba? Dapat lahat lalaking nagbabayad.
But that's a personal thing.
Parang disagree yung iba. Ganon.
That's a personal thing.
Pero sa akin hindi.
That's a personal thing. Eh, paano naman kung Oo, 'di ba? But I mean, okay, I think I know what you mean.
Hati.
What you mean is that parang, um, ah
Wedding, babae? Dito sa atin, lalaki.
ah, hindi pa oo, na parang what you mean is that chivalry is dead already, 'di ba? Oh.
Oh, ay, nako, meron na naman akong argument kay Direk dun sa sinabi niya kay Kirk.
Ah. <laughs> 'Di ba?
<laughs> Pero ako kasi, hindi naman, well, maraming pagkakaiba kasi na like abortion, yan, isang issue yan na um, na uh, pinag-uusapan ni Kirk.
Hindi mm. Hmm.
Very vocal siya dyan, uh, the Bible, et cetera. No? So, I think uh, sa akin lang, mag, iba-iba pananaw natin, tama.
Yeah, mm.
Pero hindi dapat magresulta sa violence. Dito rin sa ating bansa, iba-iba man ang ating pananaw, iba-iba naman tayo ng paksyon, okay, fine.
Yes.
Pero respetuhan lang.
Ayan ang aking ipapanalangin sa mga susunod na sa panahon ngayon. Oo nga, 'yan ang ipapanalangin ko na parang hindi man tayo magkasundo, ay wag naman tayo magkasakitan, subalit datapwat, ngunit, 'di ba?
Yes, that's true. Ngunit, okay.
Palagay ko kailangan ng pagbabago na nga, pagbabago, pagbabago, oo.
Yes, ako din, agree ako dyan. O dahil sa mga pagbabago, hindi nagbabago ang numero natin.
Oo nga, yun ang hindi magbabago.
<laughs> So, anong numero natin?
<laughs> Okey, sa mga Globe users, it's zero nine five four, three one zero, zero three three one at sa mga Smart users naman, it's zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven. Malapit ko na ma-memorize, malapit na, konti na lang.
Ayan. Lapit na ha. Pa, pag ganyan na yung tingin mo eh.
Gumawa konti na lang, oo, oo, sige.
Gumagano na eh. Ah, pwede na ha. O, sige. So, tawag at mag-text na po kayo kung kayo po may mga katanungang legal para sa ating Abogada De Campanilla.
Okey, okey.
Ito na ang first question.
Hmm.
Si Carlo, siya po ay thirty years old ng Pasig. Attorney, nagbebenta po kami ng second-hand na air conditioning units with one week warranty.
Ye
Isang customer bumili uh, at okay naman noong pinick up. After ilang araw, abay nasira at nalaman ng tech namin na mismong indoor unit nila one point five ang nakakabit. Kaya naapektuhan yung binili niya sa amin na one H P or one horsepower. Out of warranty na at misuse ang dahilan, pero gusto nila na i-refund at nagbanta po sila na pupunta sila sa police at N B I dahil daw abogado ang tatay niya. Ano pong dapat namin gawin kung pipilitin po nila kami? Okay, medyo himay-himay natin ng konti.
Okey. Okey, ganda maganda 'tong tanong na 'to, eh, actually kasi baka siguro konti lang ang nakakaalam kung ano yung warranty, 'di ba?
Go! Mm. Yes, sige.
Okey. So ito, secondhand aircon with one week warranty, okey.
Mm-hmm.
Una, ano ba ang warranty? Ang warranty is yoong parang pangako nung nagbebenta sa'yo na ito'y magagamit mo sa ng mahusay, according to what kung ano yung gusto mo talagang mag gawin noong kung ano man yung binili mo, 'di ba?
Mm. Mm. Mm.
Um, okey, there are two kinds of warranties sa batas: implied warranty and express warranty.
Mm. Okay, ano yung implied?
Ang implied is kahit na hin kahit wala sa kontrata niyo, hindi hindi sinabi, it's implied by the law.
Implied, ano, okay, uh, implied, it's a, it's a, it's a guarantee.
Like what? Like what products 'yan?
Kahit ano, goods, anything sold, kahit na hindi siya express, explicitly stated, there are always implied warranties for sale of goods. Okay, so, ito, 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 na, binigay na sa atin, no?
Okey, wala tayong mabigay na example? Pwede bang example? Oh, sige.
Merchantability, meaning, uh, good is, fi- the, yung bagay na binili mo is, is uh, magagamit mo for the purpose for which they were bought. Oo, di ba?
Okey, oo.
So, for example, kung toaster, eh, kailangan mainit niya yung tinapay mo, di ba? Oo, mainit niya yung mga pagkain nyo.
Tama, okey. Eh, baka naman may lumabas na artista sa toaster.
Um, oh, <laughs> di ba? Oo. Ay, di ba?
Oh, 'di hindi naman talaga gano'n 'yun. Oh, okey mali, T V pala 'yun, T V.
O kaya, or, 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 or fit to be uh, on a particular purpose, di ba? So, so yun yun.
Ah, ah, okey.
Kahit na hindi na sabihin, eh, dapat yun naman, oo.
Alam na. Okey.
Tapos there are express warranties.
Ano naman 'yun?
Ay, yung mga between the pers the, ba, na yung nagbebenta at yung bumili. Sila na mismo magkakasundo na, o yung, yung kunyari, kung ikaw bumili ka ng cellphone, di ba? Minsan sasabihin, oh, may warranty yan, one year.
Hmm.
Kung masira. Ah.
Mm, pero yung warranty na 'yun minsan meron pa mga clauses 'yun 'pag ganito, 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 ganyan.
Oh, so yun ang, yan, that's a perfect example of an express warranty nakasulat. Express, meaning expressly stated.
Ah.
Talagang sinabi.
Hmm, okey.
Okay. However, however, sa problema natin ngayon, nasaan na ba yung problema natin?
Mm.
Ayan, okay, sabi niya,
Eh, secondhand kasi yung na binili niya.
eh, ayun na maganda, maganda, matalino ka talaga, isa kang henyo.
Mm. <laughs> Secondhand, eh.
<laughs> Ang second-hand warranties, ang, se- ang second-hand goods usually, walang implied warranty.
Wala na siyang implied warranty.
Second-hand na kasi siya eh.
Except that minsan meron siyang expressed warranty, katulad nito, one week, okey.
Oo, so, oo, yan. Ah, maganda yan. Pag bumili kayo ng second-hand, as a general rule, wala na yung implied warranty. Kasi second-hand na siya eh.
Mm, mm.
Pero, unless kayong dalawang nagbentahan, meron kayong express warranty.
Hmm.
So, in this case, meron siyang one week warranty. Hindi naman sinabi kung ano yung warranty, pero siguro, generally, eh, gagana yan. Diba?
Okey.
Pero sinabi dito na misuse. Diba?
Dahil nga daw dapat kasi ang nakakabit is yung dati daw na nakakabit na aircon is one point five horsepower.
Oo. Oo, kasi ang alam ko ang aircon kasi, 'di ba?
M per square meters 'yan, eh.
Depe oo, depende. Hindi na hindi mo mae-expect ng isang one horsepower na aircon, ibig sabihin yung buga niya, ay mapapalamig ang napakalaking lugar. Ah, 'di ba?
Correct, correct, correct.
Kasi so every time naman na bibili ka ng aircon, tatanungin sa'yo nung nagbebenta sa'yo, gaano ko po kalaki yung kwarto?
Ilang square meters, 'yan.
Oo, kasi so doon sila magrerekomenda na na itong horsepower na 'to at itong horsepower.
Oo, oo. Eh, nagkataon nga itong ating, ah, tumawag
Eh, one week lang, eh, siguro na napansin lang niya na hindi pala lumalamig, ah, more than a week, 'di ba? So lam lampas na.
Yes, okey. So in short, itong nagbebenta kasi siya yung nagbebenta, eh, ayaw niyang palitan, pero tinakot sila.
Oo.
Pero ang sabi niya kasi, eh, bakit kasi one horsepower lang ang binili mo, dapat dito one point five. I think yun yung point niya.
Oh.
Kaya sabi niya misuse. Sabihin, ay, eh, alam mo palang one point five yan, eh, bakit nilagay mo one one horsepower lang?
Alam mo meron 'yan exceptions rin, eh, 'di ba sinabi ko na parang walang implied warranty, only an express warranty. Pero kung napag-usapan niyo habang binibili na, 'pag natanong mo pala dun sa tao na, oh, na gan'to kalaki yung kwarto, alam mo. Tapos hindi mo sinabi sa kanya, "Ay hindi yan gagana sa sa ganyang kalaking kwarto ha."
Hmm. Mm.
Baka ano, pero assuming na hindi, 'di ba hindi mo hindi nasabi sa'yo, Carlo, eh, ah, wag kang mag-alala.
Hmm.
Ah, tingin ko, eh, yung ginawa mo naman ay hindi ka naman ma ma mapapahamak sa N B I. Naku, wag ka nang maniwala, hindi papatulan ng N B I or ng pulis ang pagbili ng aircon, 'di ba?
Mm. Mm.
So kung ang ano lang nila diyan is, ah, and it's not, um, and it is not, um, a case for crim it's not a criminal case. Warranties are civil actions, meaning hindi ka sa pulis pupunta, magkakaso lang talaga sila.
Okey. Magkakaso man siya, maaaring sibil na small claims o or pero yung mananakot siya medyo ibang kaso na yun, friend, oo.
Oo, small claims lang 'yan. Oo nga, baka nga ikaw ang merong cause of action against dun sa ano mo, eh, sa buyer.
Oo, okey. So wag ka na mag-alala. Anyway, last question dito. Ang secondhand ba parte yan ng D T I o hindi na?
Parang hindi na, eh.
Kasi secondhand na.
Secondhand na, parang kumbaga secondary ma hindi nila na nare-regulate yan, eh, parang ano na yan, 'di ba?
Ah. Okey, I got it.
Although I would although magandang tanong yan, ah, kasi parang feeling ko dapat oo.
Consumer pa rin sila, eh.
Oo, oo, oo.
Hmm.
Kasi ano yan, eh, lalo na ngayon 'di ba yung mga effort saka yung mga efforts to reuse, recycle, 'di ba, to repurpose, so those are all secondhand and it's a growing market, so it's environmentally friendly, so might as well, 'di ba, isama na rin siya sa
Online selling. Yes, yes. Correct. Oh, baka dun ka niya ireklamo kung sakali.
Mm.
Baka, 'di ba? Baka pa lang ha, hindi pa manok, hindi pa baboy.
Mm. <laughs> Isda.
Okey, sige. Eto na muna, si Josh, siya naman ay twenty-one years old ng Laguna. Attorney, kanina lang, muntik na kaming masagasaan sa pedestrian lane sa harap mismo ng kolehiyo ng eskwelahan namin. May trike na nagbigay, pero biglang nag-overtake ang motor at halos sumabit kami.
Ah, okey.
Maraming witnesses at may plate number kami, pati enforcer nakatingin pero walang ginawa. Bukod sa pag-request ng C C T V footage, ano po ang pwede namin gawin? Ano kayang nangyari sa kanya?
Ah, mukha muntik na siyang mahagip, 'di ba? Sabi niya.
Okay. Ah, sabi niya, muntik, di ba?
Oo.
So, hindi siya nahagip.
Oo, hindi siya nahagip.
Halos lang.
Halos.
Pero dahil sa ngit-ngit niya siguro. <laughs> <laughs> Teka muna nga, ha?
<laughs>
Pwede ba yon after the fact?
Oh, actually actually pwede yan, eh. Hindi hindi lang siya inquest, 'di ba?
Mm.
Kasi 'pag gano'n, 'di ba? Ah
Pero ano ang pwede niyang ikaso? Eh, samantalang di naman sila nasaktan.
ano yung mumuntik ng humano sa kanya?
Muntik na raw silang mahagip.
Ng trike. Ng motor.
Motor. Oo.
Ah, okey kung merong traffic violation yan pwede na ireklamo sa L T O yan, 'di ba?
Ah, traffic violation kasi wala naman na consummate na krimen.
Traffic viola O kung hindi naman siya nasaktan at ano, 'di ba, yung kamuntikan lang. Ano pa ba ang pwede nilang gawin o eh, di kung si merong nakakita na iba, 'di ba, kung willing silang mag-submit ng statement na, "Oh, eh, oo nga yun ang nangyari."
Ah, okay. Mm.
Pero ano lang yan, parang 'di ba yung no contact ngayon na ano, 'di ba?
No contact apprehension.
Eh, pero
Nako, dati kung si Vince Hid- Vince Dizon yan, patatanggalan niya yan.
Di sabay O matatanggalan yan.
Pag nakita niya yung footage na yan na napaka-reckless, hmm.
Naku. Kaya yun siguro kung ano, ay sa L T O ireklamo niyo para oo, para 'pag magre-renew ng lisensya yan, eh, naka-flag na yan, may may penalty yan, oo.
Ireklamo mo. Oo. Tama, oo. Pero ang tanong, yung motor ang kinuha na plate number, eh paano kung yung nagda-drive ng motor, hindi naman, <laughs> hindi naman kanya yung motor?
Ay ay 'di, ibang usapan na yun. Pero siyempre magtuturuan na ngayon kung sino yun, "Ay hindi na sa'kin yan."
Oo.
'Di ba the usual yung mga sumusulat sa'tin dito na parang, "Ginagamit yung motor ko, hindi naman ako."
Hmm. Oo.
Oh, 'di that's another topic.
Okay, so that's another topic. O sige, eto na muna si Abby ng Quezon City. Abby, magandang gabi. Abby, magandang gabi.
Magandang gabi po.
Hi, Abby.
Okay.
Hello po.
Maganda ba ang gabi mo, Abby?
Not so good po, pero good po.
Not so good.
Magandang gabi
Not so good.
Oo, bakit
po. Ah,
Bakit naman not so good?
oo, bakit ka sad?
uh, po.
Ha?
Not so good din ang signal.
Sig oo nga.
Wait lang ah.
Oo nga.
Oo. Uh, Abby, can you hear us?
Awa.
Naririnig mo kami, Abby?
Abby.
Ah,
Ay, choppy.
Choppy si Abby.
Oo, Abby, Abby.
Abby, naririnig mo kami, Abby? Oo.
Ah, si
Tanggalin mo nga sa speakerphone, Abby. Oo, wag mo kaming ilagay sa speakerphone para ano, confidential.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang. O, Abby! Naku, mukhang kailangan na kailangan pa naman ng tulong ni Abby.
Oh, sige balikan na lang natin si Abby, balikan na lang natin si Abby, okey, hmm.
Babalikan natin si Abby mamaya, ha? O, ito muna, si Lisa, thirty-two years old, ng Iloilo.
Mhm.
Hello po, plano ko po sana na bayaran ang S S S at PhilHealth ng helper namin. Pero sabi niya, mas gusto daw po niya na dagdagan na lang ang sahod niya.
Naku, naku.
Sa ngayon, six thousand five hundred ang monthly niya dito sa probinsya. Libre na pagkain, toiletries, wifi at may two to three hundred na allowance pa per week. Plano rin sana namin na taasan ang sahod niya yearly, pero hindi kaya, hindi kaya kung sabay Pero, hindi kaya kung sabay or both benefits at increase ngayon. Ano daw?
Hindi kaya.
<laughs> Ay, hindi kaya. Sabi ko nga, dali lang ha, wait lang.
<laughs> Hindi kaya. Kasi mahirap talaga, mahirap talaga minsan ng Tagalog, di ba?
Hindi kaya kung sabay.
The way you say it.
Oo nga.
Aba, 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 baba, aba, aba, aba.
Correct.
<laughs> Kaya.
Hindi kaya kung both benefits at yung increase niya ngayon.
Kung sa ba, oh. Increase ngayon.
Ano po kayang mas magandang gawin? Sundin ang request niya or mas wise na ma-enroll siya sa S S S at PhilHealth? Magandang tanong.
No-brainer. Enroll mo sa S S S at PhilHealth yan.
Alam mo, attorney, meron ako sabihin sa'yo ha.
Oh.
Merong mga kasambahay kasi na mas gusto nila perahin.
Pero hindi pwede. Tama si Direk, narinig ko ha.
Mm-mm.
Illegal yon dahil sa kasambahay law natin ngayon, it's mandatory na merong S S S, na i-, naka-enroll ang mga kasambahay sa S S S at saka sa PhilHealth.
At saka isang nagiging problema ng mga kasambahay natin, alam mo, attorney, either number one, wala silang birth certificate.
Mm.
Number two, number two, eh, totoo yan ha.
Oo nga, actually, hindi, alam ko.
Hirap na hirap silang makakuha ng birth certificate kasi galing silang probinsya, tapos nawala, tapos nasunog, nung kinuha nito, walang ganyan. Hindi sila mai-enroll sa S S S at PhilHealth because they it is a requirement of S S S to have a birth certificate.
Oh, actually, alam mo, isa yan sa mga na-encounter ko rin na problema ngayon sa atin na yung walang I D, tama, walang I D, walang I D, hindi na, hindi naiintindihan ng mga taong may I D kung gaano ka-importante na meron kang valid I D at nagsisimula ngayon sa birth certificate.
Walang I D. Eh kahit naman yung nating national I D eh.
Ay, ako meron ako.
Wala akong naramdaman eh. Nasaan na yung akin?
Ako pero meron. Ako meron, ako meron, ako meron.
<laughs> Ang tagal na wala pa. Tsaka,
Eh, hindi, pero hindi. Balik tayo dun sa tanong, ano.
yes.
Ah, i-enroll niyo po siya sa S S S, PhilHealth.
Better. Oo.
Hindi dahil sa mas mabuti to, ano, masaka, pero isa kong krimen ang hindi siya ma-enroll sa S S S at PhilHealth.
Yan. Okay. So, yun muna.
Mm.
Okay. More than anything. At saka, yun yung pang long term.
Mm. Hindi naman kailangan na ano, ikaw employer at employee kasi naiintindihan ko naman yung ng batas yun na parang um, minsan sandali lang sa'yo yung kasambahay mo, tapos biglang aalis.
Kasambahay, oo.
As in, ang hirap nung paperwork nun na magre-report ka pa na meron kang as ganyan.
True.
So usually, uh, ang maganda is, oh, yung voluntary.
Voluntary. Ikaw na lang ang magbibigay.
Uh, ikaw na lang magbibigay, pero sila, oo, for kasambahay, it can be that they are yung um, voluntary, yung self, self ano sila.
Ah, pwede ba yon? Mm. Mm-mm. Okay.
Tapos magko-contribute, oo, tapos magko-contribute ka na lang.
Self-paying. Okay. Okay. O, eto na. Abby, nandiyan ka na?
Yes po.
Ayan, ayan, mas malinaw.
Ayan, okay. Abby, para mas maganda ang gabi mo ngayon, anong tanong mo para masagot ni attorney?
Nawala.
Nawala siya talaga.
<laughs> Oo.
Talagang wala sa ating kapala. Ha, eto na.
Hello, I- I- hello? Hello, telepon?
Nandiyan ba?
Hello, telepon?
Magparamdam ka, Abby, kung nasan ka man.
Telepon, hello?
Hello.
Oh, nawala na naman si Abby.
<laughs> Nawala na talaga. Naku, okay.
Kailangan na kailangan pa naman niya ata ng tulong.
Ang tulong. O, sige na.
But anyway, huwag kang mag-alala.
I-text, ah, Abby, i-text mo na lang para siguro baka mahagip namin yan sa mga ano, sa susunod na mga
Yes. Hindi, pero tatawagan natin siya ha. Kung hindi man pumasok ngayong episode, tawagan natin sa susunod na episode.
Mm, ah, sige, okay.
Mukhang kailangan na kailangan niya ang tulong natin.
Mm. Mm.
Kailangan ng bato mo na Darna.
<laughs> Uy, si Ding.
Yan. Si Ding.
Uh, wala na ngayong bagong Darna, no?
Ah, bato.
Sino yung huling Darna?
Hindi, kasi hindi pa ako nag-jejeta eh.
<laughs> Ikaw pala, ikaw, ikaw pala ang hinihintay.
<laughs> Fi- Filingera. <laughs> Filingera, di ba?
<laughs>
Kulang na lang sabihin niya, hindi namin kailangan ng Ursula.
Oo. Ay, hindi yung huli, si Jane De Leon, I think.
Yes, yes, that's correct.
Tama. Okay.
Oo, sige, eto naman. Si Jerome ng Pampanga. Uy, Kapampangan ako.
Mm.
Ikaw ba, attorney, taga anong probinsya mo?
Taga Tarlac.
At oh, Kapampangan ka din.
Yung, yung Kapampangan side ng ng Tarlac. Kasi ang Tarlac hati.
Oo nga.
May Ilocano, may Kapampangan.
May Kapampangan. So, Kapampangan ka rin. O, di parehas pala tayong kabalin.
Kapampangan ang aking. Wow.
Wow.
Okay.
Okay. May nagtungo po sa DOLE para magreklamo tungkol sa sahod.
<laughs> Mm.
Ako ang immediate supervisor ng empleyado na nag-complain. Ako rin po ang nag-interview at nag-discuss ng salary na expectation. Na-meet naman po yung expected salary niya noon pero hindi po nasunod ang bagong minimum wage sa basic salary dahil sa finance department daw ang may final say sa payroll. At sinasabi nila na hindi kaya ng kumpanya ang adjustment. Damay po ba ako sa DOLE complaint kahit hindi naman po ako ang nag-approve or nagfa-finalize ng sweldo dahil siya lang ang nag-interview, di ba?
No.
At trabaho ko lang ay mag-interview at mag-endorso. Sagot ang hindi.
Hindi. Oh, hindi. Hindi. Simpleng sagot, hindi. Supervisor ka, ang mga laging na, ang laging may liability sa mga labor claims ay ang employer. So if you are you're also an employee actually.
Okay.
So hindi ikaw ang hindi ikaw ang mananagot sa kakulangan sa sweldo ng iyong in-interview. Nag-interview ka lang. Huwag kang manganib.
Okay. Ang tanong ko dyan, ito lang ha, para lang sa karamihan, pakibaba ng konti. Ang sabi niya dito, bakit gano'n? Nung nag-interview siya, sinabihan siya kung magkano yung salary. Nung nasa finance na, biglang sinabi, ay hindi na yung... Pwede ba yun?
Actually, until kung tinanggap nung, ah, maganda tanong yan, ano? Kasi usually, kung, assuming na it is above minimum wage, kasi ang bawal kasi below minimum wage sa mga, kung saan man lugar, kasi iba-iba ang minimum wage sa bawat jurisdiction, ano?
Oo. Yes.
O, assuming na,
Pero take note ah, Hindi nasunod yung bagong minimum wage sa basic salary. So, minimum 'tong taong ito.
Oo, so ibig bawal yan.
Eh, bawal yan.
Oo, bawal yan kasi oo, kasi ang Oh, lagi naman tumataas.
Dapat basic salary. Tumaas na kasi recently eh.
Magkano nga ba ngayon?
singkwenta per day.
Per day, oh.
Oo.
Oh, magandang ano rin yan, ah, ang ang salary, ang basic minimum wage is on a per day basis, hindi tayo per month.
Hmm.
Kasi ka no work, no pay tayo eh. So kunyari for that day, wala, di wala ka for that day.
Yes. Hmm.
Hindi yung, hindi porket monthly yung salary mo, ibig sabihin na you're entitled.
So, malaki ang problema nitong kumpanyang 'to.
Malaki ang problema ng kumpanya niya. Talagang ma, mapapagalitan sila at mapapatawan sila ng ng kaukulang penalties ng DOLE dahil hindi kayo sumusunod sa minimum wage.
Oo. Correct.
Luma, naglalabas ang DOLE dyan ng advisories every so often kung i-increase per, kunyari kung sa Metro Manila, ganto. Kung sa Laguna, ganto.
Hmm. Hmm.
Di ba?
Okey. Ang tanong ko dito siguro panghuli na lang. Pero kung hindi siya minimum wage, ang sinabi sa kanya ganito, example lang, ah, ang sabi sa kanya, "Okey, kukuha ka dito ng twenty-one thousand."
Mm.
Pero nung dumating dun sa sweldo na, nag-agree na sila na twenty-one, oh. Nung nagsweldo na, binaba ng disiotso.
Okay, kasi usually pag ganyan, di ba, may job offer. Tapos meron nung kung magkano yung makukuha mo, tapos pumipirma ka doon, di ba?
Oo.
So it's like a contract na between you eh.
Mm, mm.
So pwede ka magreklamo kung it's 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 below what you were expecting. Eh kung nagmatigasan kayo at nag-negotiate, di ba?
Alis ka na lang.
Alis ka na lang. Although, okay, there is such a rule, merong prinsipyo sa labor na non-diminution of salary.
Which means?
Which means na kunyari, kung ikaw ay sinisweldohan ng gantong ng gantong amount, ah, tapos nun bigla na lang, for no reason at all, other than, for no reason at all, ay kinaltasan ng iyong employer, yung iyong basic salary, bawal yon.
Hmm. Mm. Bawal yun? Ah.
Salary can only go up, not go down.
Okey. Eh, paano kung nilipat ka ng dibisyon?
<laughs> Hindi pa rin. Kailangan yung salary mo na ano, existing.
Existing pa rin? Hindi ka pa rin pwedeng ibaba?
Ibaba. Unless you expressly agree. Although, that agreement that is rife for questioning dahil kung ikaw, uh, employee,
Papayag ka ba na bababaan ka? Parang walang gano'n.
hindi, pero minsan kasi nga, kaya nga hindi minsan kahit na pumayag ka, sasabi, pwede mo sabihin na hindi talaga ako pumayag dahil kapit na ako sa patalim eh.
Hmm.
Dahil livelihood yun eh.
Okey.
Kaya bawal, bawal.
Anyway, bawal. Naku, ang dami natin natutunan ngayong araw na ito at maraming salamat po sa pagtutok sa amin ngayong gabing ito.
Bawal, bawal.
At, ah, tutok pa rin kayo sa amin ha, sa susunod na mga araw.
Oo.
Monday to Friday po ang ating programang Abogado De Campanilla. Kasama natin, of course, Attorney Peegee Galang and Attorney Danny Concepcion. Okay, pili-pili lang. Maraming pwedeng pagpilian. <laughs> Pili-pili lang, pero lahat sila magagaling na mga abogado. Thank you so much.
Parang yung pag pumipili ka ng prutas, yung pipisil-pisilin mo.
Pipisil-pisil, ganyan.
Pisil, kami ano.
<laughs>
Huwag huwag niyo kaming pisilin. Ako magagalit si Dan.
Sige.
<laughs>
Salamat po ng marami. Of course, attorney?
At uh, good, good, e- ano, good evening. Salamat nanood kayo sa amin ngayon. Ano, Abby, ah. See next time.
Oo, di ba? Okay, maraming salamat po. Uh, I'd like to say hi to my papa and mama Jimmy and Trining and Marshall Angelico Castro, my babe. Goodbye. Ay, nakatingin ako dito pala. <laughs> Goodbye po. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye.
Bye!